Magandang araw at magandang buhay sa ating lahat mga ka-idol. For today's video, another vlog na naman. Ako ay magluluto ngayon ng ginataang kuhol at maggulay ako ng pangsahog na gulay mga ka-idol. Ito, oh, manguha nga pala ako ng konting talbos ng kangkong at saka bunga ng ampalaya mga ka-idol para sa aking lulutuin ginataang kuhol. <laughs> Kaya samahan niyo ako mga ka-idol. Ito nga pala yung aking munting pananim na kangkong. Oh, akin lang paggulayan. Ito yung tinanim kong Chinese kangkong. Ngayon dahil nandito na sa Pilipinas, hindi na Chinese kangkong, Philippine kangkong. <laughs> Oh, yan yung itsura mga ka-idol. Oh. <laughs> So, ito na mga ka-idol ang aking konting ginulay na talbos ng kangkong. Ngayon naman ay manguha rin ako ng mga dalawang pirasong lang ampalaya. Ayan oh mga ka-idol oh. Ito oh. Kuha ko ng dalawang piraso lang oh. Ito malaki to. Oh, ayan mga ka-idol oh. Mahaba na ampalaya. Dalawang piraso lang ang kailangan ko. So, ito na mga ka-idol yung aking bali tatlong piraso nga pala ang kinuha ko. <laughs> Ayan oh. Ang lalaki rin oh. Ayan oh, tatlong pirasong ampalaya at saka oh, talbos ng kangkong. Oh, yan lang mga ka-idol. At ako ay magluluto na ng ginataang kuhol. <laughs>
Ayan na mga ka-idol, tapos ko nang ginulay rin itong kangkong mga ka-idol. At ito naman yung ampalaya, tapos ko na rin siyang hiniwa-hiwa. At nandito naman yung pangrikado mga ka-idol, sibuyas, bawang at saka luya. At nilaga ko na rin itong mahiwagang kuhol. At nagkuskus din ako ng mahiwagang nyog na panggata mga ka-idol. At ito na, nakasalang na rin itong mahiwagang palayo. At naglagay na rin ako ng mantika.
At ito naman yung ulo ng kuhol mga ka-idol, tinanggal ko na sa kanyang shell. At ginisa ko na rin itong bawang, sibuyas at luya. At aking nang kinirog-kirog mga ka-idol. At ito na nga ay nilagay ko na yung ulo ng kuhol. Akin lang halu-haluin ng konti mga ka-idol. At ito na, isalang ko na itong mahiwagang ampalaya. Bali, nilagyan ko na pala ng mga rikado yan mga ka-idol. Nilagyan ko na siya ng asin at saka betchin.
At akin munang takpan ang takip ng kaldero.
At ito na nga, ilalagay ko na itong ginataang nyog mga ka-idol. Yan na yung sabaw ng nyog. Oh, yan na. Itsura pa lang mga ka-idol ay yummy yummy so sweet na. <laughs>
Ayan na mga ka-idol, kumukulo na. Tinanggal ko nga pala yung ampalaya para hindi siya ma-overcook mga ka-idol. Ito. Oh, tinanggal ko muna, mamaya ko na lang siya ulit ilagay pagka luto na yung pagka okay na.
Ito na, binalik ko na mga ka-idol. Ayan na. At susunod ko na mamaya yung kangkong.
So ayan na mga ka-idol, akin nang ilalagay itong mahiwagang talbos ng kangkong. So ayan na mga ka-idol ang kanyang finished product. Ginataang kuhol na may ampalaya at talbos ng kangkong mga ka-idol. Try nyo din magluto niyan mga ka-idol, masarap siya oh. Yan na naman ang aking pangtanghalian ngayon mga ka-idol.